Sige, nandyan. Huli. Huli ka, balbon.
Ano yan? Tribali yun. Tribali.
Tribali yan.
Tribali yan.
Ayan na.
Oh, lagi mong gagmay taga.
Ayan mga Coolbicks. Kadali si Nyorak. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sana, ayan. Sana.
Tribali.
Tribali, tribali.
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 Putol.
Ah, laki! Wow! Oh, dalawa. Wow. <laughs> No! Oh, no! Good afternoon, good afternoon mga Coolbicks. Nandito na naman tayo sa floating. At yan ang ating setup ngayon eh.
Pang-apat na spot.
Lalagay na natin dyan.
Ito mga kulik.
Uh-huh.
Pang-apat na spot ngayong araw.
Lalagay na natin yan dyan mga Coolbicks. Mag-aantay na lang tayo ng kakain. Yan. Karidi na yan. Sana ay makadali tayo ng tribali. Pang tribali yan mga Coolbicks. Yeah, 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 yeah. Yan ang mga setup ng ating mga tropa. At magsusupbit-supbit tayo. Ito naman ang ating pang soft bait. Maghahagis-hagis tayo dyan. Maglalaro-laro tayo. Mga Coolbicks. Ano kaagad yan? Huli! Tribali kaagad oh! Oh! Ayos! Woo! Galing! Ang daming tribali ngayon ah. Nagpising ka rin kapon.
Oo, hapon, hapon na.
Ah. Oh. Yan oh. May huli na oh. Oh. Kinakagat-kagat na yung sa akin eh. Oh. Yan oh. Ay, nandito. Nandito. Oh. Kinakagat-kagat na yung sa akin eh.
Ayaw palunukin. Alanganin? Oh. Oh. Nadali ni Bay Shernel ba? Yung sa akin, oh, kinakagat-kagat na. Oh. Hindi tumuloy. Inuunti-unti yung pain natin mga Coolbicks. Yan, inuunti-unti. Pain natin. Inuunti-unti yung pain natin, oh. Inuunti-unti yung pain ko.
Huli na naman, oh. Huli na naman po.
Oh. Ah.
Pain yun eh. Nakakahuli pa oh.
Pasok ba to?
Ilan lang sukat ng tribale?
Yan, mga Coolbicks. Trevally. Oh. Oh. Huli.
Laki eh. Strike eh. Oh, pati taga.
Maliit yung ano mo. Maliit. Kadali si Boy Roger. Oh. Oh lala. Yan mga Coolbicks. Kadali si Boy Roger ng malaking trevally ah. Ano yan? Ano yan?
Undersize?
Ah!
<laughs>
Ang laki!
Eh, laki. Eh, laki ito.
Pwede na.
Laki.
Pwede na yan.
Ah,
Sukatin mo, sukatin mo.
Oh.
wala.
Hmm.
Maliit yan, Jer.
Sukat, sukat. Wala, maliit nga.
Eh.
Pwede pa, pwede na yan.
Sige na, iuwi mo na.
<laughs> Gagi.
<laughs>
Sugat, sugat, sugat. Sugat mo, Jer. Parang mahaba na.
Dangkalin mo pa nga lang, eh, wala na yan eh.
<laughs> Maliit, wala, maliit.
<laughs>
Maliit.
Maganda yung sugatan. Huwag muna.
Sukatan, sukatan mo. <laughs> Sukatan mo. May panukat si ano doon.
Saan yung panugat natin?
Susukatan mo ba yan? Kitang-kita na ang ebidensya eh.
Sugat. Malay mo.
Yun, sukatan daw.
Ha?
Parang good size eh.
Ay, hindi. Hindi. Okay. Oh. <laughs>
Laki ah.
Laki.
Oh.
So yun po, nakahuli mo si Coolbicks.
Oh.
Lumalaban ah.
Lumalaban ah. Oh. Lolo, lolo. Lolo, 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 lolo. Ang laki. Oh, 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 oh. Oh. Kadali tayo ah.
Isa.
<laughs> Oh.
Ang haba ah.
Boy, sukatin mo boy. Sige, nandyan. Huli. Huli ka balbon.
Ano yan? Si Mali yun. Si Mali.
Tribali yan.
Si Mali yan.
Ayan na.
Oh, lagi mong gagmay taga.
Ayan mga Coolbicks. Kadali si Nyorak. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sana, ayan. Sana.
Tre, bale. Bale.
Tribali, tribali.
Bale.
Tribali.
Putol.
Ah, laki! Wow! Oh, dalawa. Wow.
Oh no!
<laughs> Oh no!
Dako ka dako!
Grabe si Nyorax.
Parehas lang kalaki sa akin eh.
Nyorax lang sa kalam.
Magkapatid niya, Nyor.
Senyorak lang ang sakalam.
Ay, dapat ganyan lang. Maliit lang yung ano.
Nyorax lang sa kalam.
Oo.
Nag-overtime ako eh.
Yun.
<laughs>
Yari. Nyorax lang. Dito lang pala sa palapit.
Hindi, dapat maliit lang yung pain kasi. Maliit lang yung pain ng ano eh, bunganga ng ano eh. Tapos maliit yung taga.
Trevally. Mm.
No?
Nyorax.
Malaki. Ang laki! Kaway! <laughs> Kaway. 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 Kaway na dali ni Kap mga Coolbicks. <laughs> Hindi na natin, oy. Yan na. Tumatay na yung ano. Yan o. Laki. Laking kaway na dali ni Kap. Coolbicks. Ooh, laki. Mm.
Timba kap. Grabing laban yun ka pa. <laughs> Sumisilong na sila. Ano na sa ilalim eh. <laughs> Siyempre pala pag nalalaglagan ng ano.
Mm. Swerte pala pag nahuhulugan ng ano eh.
Nalulog na.
Swerte pala pag nahuhulugan ng ano eh.
Wednesday na to. Hanggang sahod niyan.
Nandito pala ang isda eh.
Dito yung isda. Sikap mo, dyan lang sa nilalaglag ko.
No, diyan ka lang.
Kala ko di bali na.
Oh, kinain na. Oh, yan, ginagalaw-galaw na naman. Oh.
Ayun na yung isda, nagkaano na. Paramdam na.
Mm. Ano na eh. Buy time na. Buy time na.
Pumasok sa live bit ko ah.
Yun.
Oh. Malaki na naman yan.
Lipat naman!
<laughs> Lipat na ako dyan. <laughs> Wala kaya, lilipat naman lang.
Ay, dito eh.
Sa. Ito, galing.
Okay, tribali yan, hindi kaya kaway.
Laruin mo.
Tribali, tribali.
Yan na, yan na, yan na.
Tribali.
Kaway.
Alis, alis, alis. Ah, kaway.
Kaway, oh. Oh, wow! Oh, lala.
Huwag ka nang malikot, huli ka na.
Grabe yung setup ni Nyurak.
Iba ang mga setup nito, ah.
Pang ina pang angler talaga eh.
<laughs>
Mga kawit.
Diba?
Suka niya, suka.
Grabe si Nyurak.
Sa kalama, dito naman ako, dito. Dito naman ako.
Makadalawa na to.
Nandyan ang isda eh. <clears throat>
Ito talaga.
Kaya muna. Ay, pain, pain.
Fine. Ayan na, okay. Dito pa ang isda eh. Ang galing! Ang galing! Ang galing! Oh. Snapper! <clears throat> Oh. Ayan naman, oh, yun. Kabila. <laughs> Oh. Oh, may huli nga yan, oh. May huli yan, oh. Ano? Oh. <laughs> Oh, may huli.
Malaki yan. Tribali yan, tribali.
Dandahanin mo lang, dandahanin mo. Kabilaan yung huli. Oh, yan ang tanuan. Ito na yung huli. Oh, yeah. Tribali. <laughs>
Oo.
Ayos ah. Kabilaan ah.
Maliit kasi yung pamingwit niya eh.
<laughs>
Putik, nagkamali tuloy yung ano ko, sit up. <laughs> Nalibang ako eh. Gagi.
Hindi, pero mayroong
Ay do, Lodi talaga, Lodi. Oh. Oh. Snapper.
At least, ulit.
<clears throat> At least may huli. Napakaangas.
Napakaangas mo, Jura.
Ikaw ngayon ang hari sa Tribale.
Ikaw ang hari ngayon. Mga coolbicks. Kadali si kabayan ng ano, ng stingray. Ano yan? <clears throat> Stingray?
Hilahin eh.
Ha?
Ayos na, step na.
<laughs> Ayos ah.
<laughs> Unang huli.
Nice yan. Ayan ang mga maganda sarap ano eh, lutuin. Yung kalalaki.
Sarap ang luto nito eh. Kaya, oh.
Mahaba na yung ano niya oh.
Tama.
Yung tinik. Yan ang tinik niya no.
Kala ko maliit lang yung huli niya. Okay rin. Itong una niyang ulang huli pala ito. Ang rad to kuya.
Unang huli na stingray.
Oh, isda.
Unang huling stingray.
Hindi niya man lang baluktot ng gusto. Pero yung isang rod ko, baluktot na baluktot eh.
Maan siya. Matibay. Maan.
Magaan.
Pero magaan.
Magaan siya oh. Hindi siya yung katulad ng gamit ko nakaraan na matigas.
Oo nga no.
Pero yung loob niya, kapal.
Oo. Kapal.
Kala ko,
Solid. Solid na fiber. Oh, lagay mo na to.
okay, babalik ko lang yan. <laughs> Walang kumakain.
Oh. Ano, kuhanin niyo to? Oh, ito, lagayan ba? Lagayan. Lutuin doon ni Jenry eh.
Ah, isang bahay lang kayo?
Ha?
Isang kumpanya lang kayo?
Oo. Oh. Ang talas talaga ng pang ano nito, no?
Kaya nga dyan ako ingat-ingat sa buntot na eh.
Ayan oh, sa buntot na yan oh. Yan ang tinik niyan. Lagay mo yung lagayan ba?
Mga Coolbicks, dahil medyo malamig na, uwi na tayo.
Inom tayo ng beer.
Hindi, uwi na ako. Magdadaan ako na ano, warehouse.
Wait, di ka pupunta ba? Inumin natin yung beer doon.
Hindi, bibili muna ako. Babalik ako. Para maaga tayo bukas. Babalik ako.
Sarap pulutan yung pagi.
Oo nga eh, lutuin ko nga yan mamaya.
Yun, mga Coolbicks, pa uwi na tayo. Magliligpit na tayo. Kay ano na, malapit na magdilim. Saka ano na, lumakas na yung hangin. Saka malamig. Kaya uwi na tayo. At maraming maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating pagbablog. Mega love shoutout sa inyong lahat mga Coolbicks. At sa awa ng Diyos ay madami naman nakuha ang ating mga tropa ngayon. Alright, let's go. Bye bye.